Kapalaran ng mga Gemini para sa taong twenty twenty-five. Ang taon ng twenty twenty-five ay magdadala ng maraming pagbabago para sa mga Gemini. Ang inyong kakayahang makibagay at umangkop ay magiging kapaki-pakinabang, lalo na sa aspeto ng trabaho at relasyon. Sa karera at pananalapi naman, magiging puno ng oportunidad ang unang kalahati ng taon. Ngunit kailangan ng matinding pagtutok at pagpaplano upang hindi masayang ang mga pagkakataon. Huwag matakot sumubok ng bagong direksyon o proyekto. Maging maingat sa mga gastusin at pag-aralan ng mabuti ang anumang investment. Sa buhay pag-ibig at relasyon naman, magiging aktibo ang buhay pag-ibig ng mga Gemini, lalo na sa kalagitnaan ng taon. Para sa mga may partner, mahalagang maglaan ng oras para sa isa't isa. Para sa mga single, maaaring makilala ang isang espesyal na tao sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ang kalusugan naman ng mga Gemini para sa twenty twenty-five, iwasan ang sobrang trabaho at stress. Mahalaga ang pagpapahinga upang mapanatili ang balanseng kalusugan. Bigyan din ng pansin ang mental health at subukan ang mga aktibidad na makapagpaparelax tulad ng yoga o meditation. Sa kabuuan ng taon, ang twenty twenty-five ay taon ng oportunidad at pag-unlad para sa mga Gemini, basta't maging maingat at maayos sa pagpapasya.